Mga kabayan, mayroon lang akong gustong i-share sa inyo, pero bago yan please like the video and subscribe. Maraming salamat po. Ayon sa isang source, ang K one thirty-six Kooryong Multi Launch Rocket System, na donation ng South Korea ay inayawan na ng Pilipinas. Bakit kaya inayawan na ng Pilipinas? Pero bago ang kasagutan, titingnan muna natin ang detalye ng K one thirty-six Kooryong Multi Launch Rocket System. Ang K one thirty-six Kooryong Multi Launch Rocket System ay gawa ng Daewoo Heavy Industries. Ito ay may bigat na sixteen point four tons, may haba na seven point seven meters, may width na two point five meters at may height na two point nine meters. Ito ay may thirty-six na launching tubes, na makapag-fire ng thirty-six rockets in eighteen seconds. Ang effective range niya ay twenty-three kilometers sa K thirty, thirty-six kilometers sa K thirty-three, twenty-two kilometers sa K thirty-seven at thirty kilometers sa K thirty-eight na rockets. Ang speed ng rockets ay eighty kilometers per hour. Ang improved na high explosives rocket ay ang K thirty-seven na may warheads na mayroon sixteen thousand steel balls. Ang tube rocket launcher ay dinadala ng isang six by six na truck. Ito na ang kasagutan kung bakit umayaw ang Pilipinas sa K one thirty-six Kooryong. Kahit libre ang K one thirty-six Kooryong na multi-launch rocket system, ito ay sobrang luma na, at malaki ang magagastos sa maintenance at sa pagpapaayos para maibalik sa tamang kondisyon. Kaya napag-isipan ng gobyerno na bumili na lang ng bago at mas moderno tulad ng K two thirty-nine Chunmoo, Lynx Pulse or HIMARS. Para sa kaalaman sa tatlong multi-launch rocket system na binanggit, panoorin nyo na lang po ang video ko tungkol dito. Mas okay na di na lang kinuha yung K one thirty-six Kooryong, dahil di naman makarating ang rocket sa artificial island ng China. Tapos sobrang bagal ng rocket, madaling pasabugan ng kalaban. At di pa accurate, pang-rebelde lang talaga, malapit lang kasi naaabot ng rocket niya. Di tulad sa tatlo na pinagpipilian, pwede lagyan ng rocket na makaabot ng artificial island ng China. Mas gusto ko sa tatlo yung HIMARS ng U S, dahil kaya nito abutin ang artificial island ng China pag nilagay sa Palawan. Tapos napaka-accurate pa nito. Tested na ito sa Russia at Ukraine war. Tama lang ang ginawa ng gobyerno na umayaw sa K one thirty-six Kooryong, dahil dagdag gastos lang di naman mapakinabangan, dapat puro moderno at bago ang bibilhin para less maintenance at may ibubuga sa labanan. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.